Pa rin gumagamit.
Kana gyud may nindot kay
Yun, isang mapagpalang hapon sa atin lahat. At ngayong araw ay mga ka-channel. So dive tayo. Uh, maghanap tayo ng pangulam kasama natin, Lucas C.
Let's go guys.
Um, please support and subscribe sa kanyang munting channel. Uh, siya po ay uh, dumayo pa dito sa aming isla ng Kanipo upang uh, di lang kami ang gusto niya makita, buhay isla, uh, Joy Adventure, and Harabas.
My Isla, Primitive Islander. Siyempre Native Channel. Harabas.
Yes, let's go!
Native Channel guys. Please support this guy. The best number one. Masipag, magaling mamana, magaling mag, ano, maglahat talaga.
<laughs>
Sobrang kaibig, kaibigan ito. Dami diskarte na siya.
Joke only!
Joke only.
<laughs> At syempre, bago tayo umalis ay pasalamat tayo sa Panginoon na lagi niya tayo iniingatan sa bawat araw na pinagkaloob niya sa atin, na sa buhay natin at sa ating pamilya. Kaya let's go! At abangan nyo ang aming mga action. Panana! Yun mga ka-channel, ah, nandito na tayo sa madalas na pinag-uumpisahan natin na mamamana. At ayan, kasama natin si Lucas eh, nandun sa unahan. Yun, no? At nagtanong si Lucas sa amin kung dito ba ay uh, bawal ba daw gawa ng bahay. So dito po kasi ay mayroong possibility na tinatawag nila na uh, hindi pwede yung mga dayuhan at mga Bisaya o Tagalog. Kaya para lang talaga sa mga minorities ang pwede magbahay dito. At sa gawin yun ay doon kami sa part na yan. Kaya sana ay maunawaan din ang lahat. So medyo maalon kaya kaya naman ah. Let's go. Prepare lang tayo at
Ayan mga ka-channel, at dito pa lang ay uh, umpisa na kami ng languyan ni Luca uh, papunta sa may pangantuhan. At syempre, di naman tayo nahirapan dahil uh, kalmada. Bago ang lahat mga ka-channel, shoutout muna tayo kay Lady Po seven F F ng Naic Cavite. At sa lahat po ng De La Cruz family from Naic, uh, shoutout po sa inyo. Shoutout din po kay uh, ate na nagbigay sa atin ng GoPro at kay Sir Terso Manulat Laurio ng Team Noranda ng Canada. First dive natin sa araw na to mga ka-channel dahil mayroon tayo nakita isang rabbit fish. Malaki na, good size, kaya kunin natin to. Boom, sablay, sayang. At siya nga pala, humihingi ako ng paumanhin sa mga kaibigan po natin na nagpa-shoutout. So wala muna tayong shoutout na mahaba ngayon dahil uh, tayo ay uh, nasa bayan pa ng Coron, hindi pa tayo nakauwi.
Another pagsisid ang ating ginawa mga ka-channel kung saan madalas tayo nakakapana ng surahan dito sa bato na to. Ayan, may nakita sana tayo na isang surahan pero tumago sa ilalim ng bato. Kaya ang ginawa natin ay uh, umahon at uh, makapag-ipon ng mas maraming hangin. Kung napapansin nyo po ay uh, nagbawas tayo ng guma dahil uh, nasa loob ng bato yung surahan na nakita natin. Mahirap na tirahin natin na nakapul dahil baka mamaya mag-stuck. Ayan mga ka-channel, sakto lang yung pagsilip ko. Nakaharap, boom, sa pool. Ayos, di tayo pinahirapan ng surahan na to. Ayan mga ka-channel, habang paahon tayo ay uh, ayun si Luca, uh, nag-dive sa unahan. Siyempre, mas maganda talaga yung lagi kang may kasama. Kaya please support ng kanyang munting channel, Luca C. Isa ding local spiro or lagi namamana. Ayun, no? At syempre, mayroon siyang nahuli na kanuping or dalag-dalag. Manilan nun ang karamihan tawag dito sa amin. Unang isda natin sa araw na to, unicorn fish or surahan. Pangalawang pagsisid ang ating ginawa sa araw na to. Isang good size na trevally. Akala ko lalayo, buti na bumalik at uh, boom, sa pool. Pumulupot ng bahagya dahil marami tayong hangin na naipon at uh, nakapag-relax. Kaya bago natin iniwan ay uh, tinanggal ko muna sa corals. At yun, successful naman. Ayos mga ka-channel, pangalawang isda natin, good size na trevally. Shoutout nga pala kay Karino Kayadong ng Naic Cavite. Uh, shoutout din po kay uh, Mark Stanley Murillo at kay Basti Pugi ng Doha, Qatar. Sana lagi po kayo mag-iingat. God bless po.
At syempre mga ka-channel, bawi tayo sa next na pag-upload natin kung sakali na makauwi na tayo ng isla. Uh, sa lahat po ng nagpapa-shoutout ay uh, humihingi po ako ng paumanhin. Talagang uh, wala po talaga time na makapag-shoutout tayo ng mahaba. Another pagsisid ang aking ginawa, ambush time, dahil uh, napakaraming maliliit na isda. Ayan, uh, medyo may kalikutan ang ating kamera dahil medyo may kalabuan ng dagat, mahirap na dahil uh, ang daming tax collector na umaaligid sa paligid. Kaya mas mabuti pa ang uh, nag-iingat dahil uh, mas maganda dahil uh, malayo sa disgrasya. At yan mga ka-channel, may lumapit na isang ilak dito sa atin habang nag-aambos tayo, pero nung tirahin natin ay uh, eto ang mga nangyari. Good size na sana ang uh, ilak na to, pero nung tirahin natin ay uh, boom, sablay, sayang. Another pagsisid ang ating ginawa mga ka-channel kung saan nakakita tayo ng unicorn fish or surahan. At uh, nung tirahin natin ay uh, boom, sapul mga ka-channel. At ito ang naging pangatlong isda natin sa araw na to, unicorn fish or surahan.
Another pagsisid ang ating ginawa dito sa mababaw na area mga ka-channel dahil uh, mayroon tayo nakitang uh, surahan na slender unicorn or surahang buktot ang tawag ng karamihan dito sa amin. At uh, buti na lang ay di tayo nabigo sa ating pagdive sa isda na to. Ayan, uh, successful naman. Yun nga lang ay medyo natagalan tayo sa pag-recover dahil uh, bumalagbag ng bahagya. Buti na lang at uh, marami tayong hangin na naipon at di ganong kalaliman kaya nakuha natin agad. Ayos, ito ang naging pang-apat na isda natin sa araw na to, surahan. Kaya let's go! Lami kaayo! Pagkatapos kong ma-recover ang uh, surahan, ayan, uh, dito sa bahagyang mababaw ay uh, nakakita tayo ng grupo ng mga torsilyo or tunggaw ang karamihan na tawag sa amin, or tabangko, torsilyon dilaw kumbaga. Ang ganitong mga klaseng torsilyo kasi ay uh, grupo-grupo talaga sila. Kaya kapag naarihan sila ng lambat ay uh, marami talaga ang uh, nahuhuli.
At habang pauwi tayo ay uh, ayan, medyo malikot na ang uh, halamang dagat dahil uh, gumalaw na ang gulong ng alon. At ito lahat ang ating nahuli. Uh, nakapana pala ako ng ilak, uh, di natin nakunan ng video dahil akala ko kasi ay uh, naka-play yung GoPro natin pero nakalimutan ko. Di pala naka-play. Maraming maraming salamat po sa biyaya na ipinagkaloob sa atin ng Panginoon sa araw na to. At syempre, bago ang lahat, let's go!
Ayan, salamat sa Diyos. Sana pauwi tayo. Pagod. Medyo naghiwalay kami ni Lucasi. Si Lucasi ay nandun sa kabilang side. So sana ay uh, may huli din siya. At yung dalawa ay uh, ihatid natin mamaya kila chairman. At yung isa naman na malaking surahan. So bibigyan natin dito sa bahay natin kila Kuya Tony or tatay ni Tatay Randy dahil wala din silang ulam. So yung dalawa ay uh, iiwan natin para mayroon tayong ulam sa umaga. Mayroon tayong ulam ngayon. Ito lahat ng ating huli sa araw na to. Medyo marami din tayo na jackpot. Dalawang, uh, tatlong unicorn fish, isang ilak, isang talakitok. Goods. Okay kayo. Party party time tayo. Ito yung malaki. Ibigay natin ngayon sa kanila Tangay Randy dahil wala silang ulam. Yung isang ilak, ibigay natin kay chairman dahil paborito ni chairman. At ang isang surahan, ito yung sa atin dahil gusto ni missus na mag-ihaw. Yun.
Mga ka-channel, yung putian, i-slice natin dahil sasabawin natin mga ka-channel. Panghapunan.
Na, diri oh.
At ito ang ating uh, sasabawin mga ka-channel. Dahil uh, si Missus ay wala pa, so tayo ang maglulunod ng isda na pinakulo na tubig. Dahil si Missus po ay uh, pumunta kila chairman o kila Joy. Uh, naghatid ng uh, isang ilak, dalawa at uh, isang uh, surahan nga pala. Dahil yung isang surahan ay gusto ni Missus na iihaw. At ito, magsabaw tayo ng uh, talakitok. Ayan. Pait, pait, pait. Masarap naman ang ulam natin. Sariwang sariwa na isda. Ininit at tayo magkape muna. Sinigang. Lagyan natin. Iyon ah. Tapos, timplahan natin. Kung siya ba ay sakto sa lasa. Dahil siya ay may asin na kanina. So, tikman lang natin muna. Kulang ng kunting asin. At medyo madilim tayo sa panahon ito mga ka-channel dahil uh, kinakailangan natin na magbili ng panibagong solar dahil yung solar natin ay uh, di na gaanong nagcha-charge dahil ang solar ay uh, pumutok ang fuse. So nasira. At syempre kailangan natin na bumili ng panibagong solar para maging maliwanag yung bahay natin. Iyon oh. Ayun, lutong-luto na ang ating uh, sinigang. Sakto sa lasa at tama-tamang timpla. Ah, lami kayo. Sarap mga ka-channel. Okay. Nawa akong later. Yun, uh, magpaapoy tayo sa likod dahil uh, tayo ay mag-iihaw na naman tayo ng surahan. Pero yung gamit kong lighter ay nawala dito. Padingas na tayo. Yan. Nagpaapoy na para mag-ihaw ng surahan. Okay, kayo. Ayun, yung surahan nakabitin pa sa taas. Ayun, oh. Yun, hindi masyado makita pero okay naman. Ang sarap ng apoy, mainit sa katawan.
Ihaw na tayo. Ayan, inihaw na surahan or unicorn fish. Ayan, siguraduhin natin na maluto yung ulo. Maapoy pa. Sana ay hindi siya masunog. Drone shot. Baliktarin natin. Yan. Ako po. Ay ay, nako. Parang nasubrahan yata. Buti lang, hindi. Lami naman ulam natin. Yan, bye. Bye, Benji. Ah, surahan naman, bye. Ah, sakali na makapunta ka dito sa aming lugar ay ah, makakatikim ka rin ng ah, surahan. At syempre, di lang surahan, lapu-lapo. So, sana ay ah, makadalaw ka dito. Sa lahat po ng mga nagnanais na pumunta dito sa aming lugar, pakicontact na lang po Joy Adventure or Buhay Isla Vlog T V. Kami po ay uh, taos puso at tumatangkilik na laging tumatanggap ng mga bisita dito sa isla or sa mga baguhan ay uh, huwag na mag-alanganin pa. Joy Adventure or Buhay Isla lang ang dapat puntahan. Let's go! Yan, hanguin na natin dahil uh, mahirap pag nasubrahan sa luto. Yan, lutong-luto na. Kailangan lang ay uh, sakto sa luto yung uh, pagluluto ng surahan. Dahil kapag na-overcook ay nawawala ang kanyang masarap na lasa. Kaya let's go, kain tayo. Let's G mga ka-channel. Let's go, let's go. At iba talaga kapag uh, ang gamit mo ay uh, pao ng nyug. Talagang lutong-luto. Okay. Yan ang ating ulam. Tapos may sausawan na tuyo. Okay kayo. Yon, habang nagsasandok si Missus ng uh, sinabaw. Ayan ang ating sinigang. Okay, uh, ilaw natin ay double deck cellphone at saka ayan, light. At kailangan nating makapag-ipon para tayo ay uh, makabili ng uh, solar para maliwanag tayo dito sa kusina. At shout out kay Sir Ray Velasco at kay Brad Mark. Ayan, kain tayo bro. Ayan, si Brad J ay uh, nandito sa bahay ngayon.
Kaon.
Ayan, kain daw, kain.
<laughs> Kaon ta. Nanapisurahan. <laughs>
Surahan na naman
Ano ba?
Surahan na naman.
mga bro.
Meron dyan.
Ayun. Wala. Talagang cellphone lang talagang tanging nakayanan namin. So, kain tayo, kain.
Hmm, sasawan pa. Hindi.
Yan, hindi tayo masyadong makapag-video mga ka-channel dahil dulot ng uh,
Madilim. Ano siya?
di masyadong maliwanag ang ating uh, ilaw.
Kasi ka
So, update-update na lang.
Surahan.
Surahan, sinabaw, sausawan, sinabaw. Kainan.
Kaon.
Kain, kain.
Kaon. <laughs>
Kain.
Kain mga ka-channel, ninantok na ako.
Ayan, si Boy Surahan, laging uh, namimiss ang kanyang paborito, Surahan.
Tulala na. <laughs>
So yan mga ka-channel, ah, katatapos lang natin kumain. At medyo madilim kaya bukas na tayo mag-shoutout. Dahil di tayo makapag-shoutout ngayon dahil yun nga, ah, madilim. Tsaka palubat na rin tayo. Let's go. Thank you, thank you.